Kanina, naglilinis ako sa kwarto ni Madam. Tapos, sa tuwing maglilinis ako doon, makikita ko talaga yung um, picture ng baba ko. Sa kaalaman ng lahat, pagdating ko kasi dito, si Baba is uh, malakas pa. Kaso nagkasakit siya ng diabetic. Kaya, um, yun, big, biglaan na lang yung nanghihina siya, hindi na siya makalakad. At ako ang nag-aalaga kay Baba. For how many years ako yung nagpapaligo sa kanya, ako yung nagpapalit ng diaper. Tapos, nung nagkasakit na siya, uh, nagbed na talaga siya, nahirapan man ako, pero talagang tiniis ko dahil yung kumbaga hindi na iba si Baba sa akin, para ko na rin siyang uh, father. Sa tuwing kakain siya kasi pinapakain ko, sinusubuan ko sa tuwing kakain siya. Sinasabihan din niya ako, kaya namimiss ko talaga dahil kapag sinusubuan ko siya, gawa ka rin uh, ng pagkain mo, Rahima, tabi tayo, sabay tayong kakain. Kaya kapag sa tuwing kakain siya, magbitbit din ako ng pagkain ko dahil sabay kaming kakain dahil gusto niya kakain siya, kakain din ako. Tapos kapag magsasyahi din siya, gagawan ko siya ng tea. Gusto din niya mag-tea siya, mag-tea din ako. Kaya na, magtimpla din talaga ako ng tea kapag nagtitimpla ako ng tea sa kanya. Ano yung kakainin niya, kailangan kakain din ako dahil yun ang gusto niya. Kaya natutuwa nga si Madam eh, alam niyo yung uh, hindi na siya, hindi na niya makilala yung pamilya niya, pero ako yung talagang nakikilala niya. Yung uh, tinatanong siya ni Madam, lumapit si Madam, sabi niya, sabi ni Madam, sino ako? Alam niyo yung sinabi niya, ang pangalan ko, sabi niya si Rahima. Rahima, ako talaga yung naalala niya, ako talaga yung naano niya. Kaya sa tuwing maglilinis ako sa kwarto ni Madam at makita ko yung picture ni Baba, talagang mapatulo yung luha ko, maalala ko si Baba na ano, yung naano ko Baba, yung bonding namin magkasama kami, na kahit nahirapan ako, nagtitiis ako dahil yung yung respeto, yung pagmamahal ko sa kanya, hindi na iba. Tapos, yung nasa bed na siya, excuse me. Tapos, yung dinala na siya sa ospital, umiyak talaga ako dahil sa isip ko, baka hindi na makabalik si Baba. Alam mo yung kapag inatake si Baba, ako pa yung natataranta. Si Madam, kalmadong kalmado lang siya. Pero ako yung natataranta. Ako yung kuan kasi ako talaga yung hands-on kay Baba lahat-lahat. Ako yung nagmo-monitor ng kanyang dugo, yung uh, blood sugar niya. Ako lahat-lahat. Inaasa sa akin lahat-lahat nila. Kaya yung namatay si Baba, parang hindi ko talaga, ang sakit pala kapag alaga mo, no? Yung sakit-sakit talaga na Nung namatay si Baba, parang hindi ko rin matanggap na lagi akong umiiyak sa tuwing maglilinis ako ng sala, naalala ko si Baba na andyan lagi, nakaupo. Tapos, sa tuwing maglilinis ako ng kwarto niya, naiiyak ako dahil maalala ko si Baba. Matagal din, nakamove on ako, para ko rin si Papa, Baba na ano, para ko rin pamilya. Ganun pala yun, no, kapag nag- tayo yung nag-aalaga. Ang, ang sakit, nasasaktan pala tayo. Kaya kanina naalala ko na naman si Baba dahil nakikita ko na naman yung picture, hinaharap ko. Sabi ko, iwan ko sa ibang O F W nag-aalaga kung ganun din ba kayo. <laughs> Sinishare ko lang dahil uh, naalala ko lang si Baba. Maraming salamat!